Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dahil nais niyang mapangalagaan ang kanyang mental health, binawas-bawasan muna ni Sunshine Cruz ang pagbababad niya sa social media. Kaya hindi muna niya binabasa o sinasagot ang mga mensaheng dumarating sa Messenger niya at iba pang social media platforms. Maganda naman ang binalingan ng kasintahan ni Macky Mathay. At ang kaalaman niya sa paggagantsilyo ay nagbunga at naglabas ng kanyang creativity. Mga blouse para sa mga dalaginding niya at cap sa minamahal. Idagdag pa riyan ang pagiging abala niya sa kusina at paghahain ng mga paboritong pagkain ng pamilya. Naramdaman na ni Sunshine ang sakit ng magkasakit, kaya lalo niyang iniingatan ang sarili para sa mga mahal sa buhay. Ang request ni Sunshine, "Dear friends and family, I have said this po dati pa, that I don't usually open my messenger. Sorry po I won't be able to read or reply to your queries or requests. For now, I am trying to focus sa ibang activities, like crocheting, cooking and just being around my children and pa babies. Doing so helps with my mental health. Stay safe and God bless." Maging abala sa ibang bagay habang naghihintay sa mga susunod na proyekto. Iba talaga si Sunshine. Multi-talented, matalino na, maganda at sexy pa. Anong masasabi mo sa balitang ito?